Hi guys, good morning and welcome back to our YouTube channel. After two days na nagpahinga dahil sobrang sakit ng ulo ko at puson ko, so hindi ako nakagawa ng video nitong nagdaang dalawang araw. Sumabay kasi ang aking regla sa sakit ng ulo. Although noon pa, nung last week pa nararamdaman ko na masakit ang ulo ko. Kalahating ulo ang masakit sa akin at saka yung batok. Dahil siguro sa sobrang init, tapos sumabay yung menstruation ko kaya pati puson ko masakit, hindi ako nakagawa ng ating video nitong mga nagdaang araw. So kagaya nakita nyo guys, ito yung ating mangga. Malalaki na ang bunga niyan. O, tingnan nyo naman. Bali walong piraso yan. Dapat nine sila kaso nahulog yung isa noong umulan ng malakas. So wawalo na lang ang natira, pero malalaki na rin naman. Saka yung ating kalamansi, marami ding bunga. At saka yung ating sugar cane. At syempre, nakapagpatubo na rin ako ng ating avocado. At ito yung ating palay. Sabi ni Asis, baka next week or katapusan ngayong buwan ng Nepali, baka magpapa-, magpapaharvest na kasi hinog na, kita nyo naman, diba? Nagkukulay brown na. So, ayan. Malapit na naman tayo magpa-harvest at magpapatanim, pero maliliit pa yung ating ano, maliit, maliliit pa yung ating palay. Ayan no, kita nyo, kulay brown na siya. Pahinog na. Kaya malapit nang i-harvest yan. At ito naman yung ating, anong tawag dito kasi? Seedlings. Seedlings. <laughs> Hindi ko alam kung anong tawag dito guys. Pero maliliit pa sila. At nakita nyo may tubig kasi pinatubigan.
Kita nyo to guys, meron akong kangkong dito. Ngayon, napatubo ko na tong kangkong. Dahil malinis dyan, itatanim ko dyan sa may tubigan. Ang dali niya matuyuan, oh. Wala na naman siyang tubig. May ano na kasi siya, may, um, may ugat na. Napatubo ko na, kaya transfer natin. Transfer natin dyan, oh. Sa may tubigan. Yung sa may hugasan namin, doon ko siya ilalagay. Tatanim ako. So, ayan, naitanim ko na yung ating kangkong. Ngayon, ipapakita ko sa inyo. Kasi itong si Tonton nag-iyak. Daming bunga ng aking mangga, no? Walo.
Ayan, tingnan nyo yung tanim ko dito sa likod. Ayan, oh. Ayan na yung ating kangkong. Ayan. Bali, tatlo, tatlo, tatlong puno. Tapos, eto guys, lychee. Tapos ito, avocado. Yan yung avocado natin, oh. Kasi yung transfer kong lychee dati dito na galing sa harap ng bahay, hindi na siya na. Di ko kung mabubuhay pa to, hindi na. Tapos ito yung ating watermelon. Malaki na rin ang ating sugar cane. Ayan. At syempre ang ating kalamansi. Maraming bunga yan eh. Kalamansi natin. Maraming bunga. Ayan oh. Marami siyang bunga. <clears throat> So ayan yung tanim natin dito sa likod bahay. At syempre yung mangga natin na every year namumunga kahit maliit. Ay, nakasunod si Tonton. Kasi eto, galing yan sa hugasan ng pinggan. Eh, di ba ang kangkong doon siya sa matubig? Dahil sa hugasan lang naman yan ng pinggan. Tubig yan ang hugasan ng pinggan. Diyan ko yan tatanim. Hmm. Ay, ang init. Ang banas. Papaharvest na, malapit na magpa-harvest dito. Ay, ang ating palay, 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 naggo-golden na ang kulay. Oh, nagbra-brown na. Yan, pasok na tayo sa loob at napakainit. Ng palay sina Ama. Bali, yung sa may isang kata dun sa dulo, ay dun sa kabila. Bali, yun kasi yung unang na ano, unang natamnan noon. So, yun din yung una na na-harvest. Na-harvest nila yan nung kahapon. Kahapon sila nag-harvest. Tapos yan, ibinilad nila, tamang-tama maaraw naman. Bali, siguro tatlo o dalawang sako pag nabilad. Dalawang sako siguro yan o dalawat kalahati. Yang ano nila, na-harvest nila dyan. Hmm. You finish your homework. Nagagawa na si Asher ng kanyang homework. Konti lang ang homework ni Asher. Ano lang. Yung sa science, sulat lang. Itra-transfer lang niya sa copy yung sa ano. Yung sa libro, itra-transfer niya lang sa copy. Ganon din sa English. Isusulat lang niya sa copy kung ano yung nasa libro. Ano yon? Is, am, are. Yun, yung, yun lang yung homework niya. Konti lang ang homework ni Asher ngayon kasi
Is am are is so easy.
easy. Oh. Nag-quiz sila kahapon ng English at syempre naka-perfect ang bata batuta. twenty over twenty. Na-perfect niya yung kanyang quiz kahapon. So, ayan kung nakikita niyo. Ayan. Siguro dalawa kapag matindi ang sikat ng araw.
Dalawa hanggang dal- tatlo. Tatlong araw, mabilad nila yan. Ayan, may bigas na sila. Kami wala pa. <laughs> Pag-harvest pa lang tayo sa katapusan. Katapusan ng kalendar, ng Nepali calendar. Baka sa Sabado. Baka sa Sabado magpapaharvest si Asis. Naghahanap siya ng tao na ano, na mag-harvest. Ginagawa nila. Sa susunod kami nang makikita nyo mag, magbilad-bilad dyan sa harapan ng bahay. Sa susunod, sa harapan na kami ng bahay, kami na yung magbilad-bilad dyan. Sana marami tayong ma-harvest. Kahit limang sako. Lima, ganun na sako. Sana lang talaga. Ay, cross fingers, sana marami tayong bigas this year. <laughs> Kasi malaking, alam nyo guys, sa totoo lang, malaking bagay kasi pag may sarili kang bigas, yung hindi ka ba bibili ng bigas, malaking bagay na hindi kasi gastusin eh. Kaya ay, sana lang talaga marami tayong harvest <clears throat> ngayong year na to. Hi guys! So, yun lang yung ating video today. Wala akong masyadong video at sobrang init dito. Hindi rin naman kami makalabas sa bahay, lalo't may tonton.
Mama, I forgot to spell signboard.
Talagang
A I
H. Tapos, yun nga, medyo masakit ang ulo ko.
A I A I.
Hindi ko alam kung itong sakit ng ulo ko. Ay, ito kasi masakit sa ulo ko guys. So, ito, itong kalahati na to, tapos itong bato ko na to. Last week ko pa to, hindi na sinasabi na masakit na <clears throat> mabigat.
Mommy, this, mommy, this one is correct.
Child, yes. Na mabigat ang ulo ko.
Now finish. Only this one only.
Ma'am said, not the page eleven.
Yeah. Yeah.
You're not gonna write that one in copy?
Yeah.
Okay, it's up to you, ha? Because ma'am said, ang nakasulat lang dito kasi homework in English, in copy. I don't, hindi ko alam kung ano yung in copy na isusulat niya.
Then this.
Okay, zero ferro. Zero ferro before drawing. Sinasabi ko din kay Julie na masakit ang ulo ko. Ngayon, di ko alam kung ang sakit ng ulo ko ay dahil sa regla ko o dahil sa sobrang init nga. Pero every time naman, umiinom naman kami ng tubig. Nauubos nga palagi ang tubig namin. Malakas kami magtubig.
What?
Tapos yun nga, kahapon masakit ang puson ko at yun nga.
You're giving me our fix.
Pero ngayon medyo okay-okay ako kasi kaninang umaga na ihatid namin, nakasama kami na ihatid si Asher sa school kasi pumunta ulit kami sa bangko kasi sabi nila magme-message sila or mag-i-email sila para ma-activate ko yung aking A T M nga. Pero <laughs> wala kasi silang message-message kaya bumalik ulit kami doon. Tapos yun sabi, mag-antay ulit ng message.
On
Baka bukas sasama kami ulit para i-activate ko. Kasi na-receive ko na yung message nila. Pwede ko na siyang i-activate. So baka bukas sama kami ulit maghatid kay Asher para diretso na sa A T M. Kasi pwede naman sa A T M i-activate yun. I- I-ano mo lang yun. Papalitan mo lang yung PIN na ibinigay nila sa'yo. So, yun guys. Kaya dalawang araw na wala tayong video, talagang ipinagpahinga ko. Pero sana tuloy-tuloy yung ano. Dahil siguro sa init kasi sobrang init dito. Kaya hindi rin kami lumalabas ng bahay talaga. Lalo kami ni Tonton. Saka si Tonton natutulog siya dito sa may sala. Kaya tingnan nyo guys.
Yeah.
Naglatag ako dito nung blanket. Kung meron nga lang kaming banig, banig ang ilalatag ko. Kasi ma mas malamig itong tiles kaysa sa bed. Mainit kasi sa bed. Kaya kapag dito natutulog si Tonton sa may sala, lalo kapag ganitong hapon, mas mahaba kasi ang tulog niya kaysa sa bed. Sa umaga kasi, yung alas otso, alas nuwebe, sa bed ko siya pinapahiga. Pero pagdating ng alauna, ganyan, pag natutulog na siya nung sa may bandang hapon, dito na kami sa may sala. Malamig ang ano, ang floor. So, yun lang yung ating video for today, <laughs> guys. Wala, yun lang, yun lang yung ano din, wala namang, walang, walang special sa araw na ito sa atin. So, see you na, but anyway, ano, thank you, thank you sa palaging support nyo sa amin, sa mga videos namin. So, see you in our next vlog, everyone.
Family fun.
Bye and God bless us all.
Family fun.